Ay, good morning po, Kuya Melbs. So, ano na ba ngayon? Huwebes na. <laughs> Tapos na pala yung midweek. So, puri na ang ating Panginoon. So, dapat ngayon yun, ano, October 10, kaya lang nabago yata yung no, schedule sa CLC. Yan, nag-meeting nga pala noong nakaraang gabi, binago nila, nag-post sila. So, October 12 na, ano po, yung ating Zoom sa 40 days prayer. So, October 12, so matatapos ito o November 22, o mga ganyan. So, Friday to Friday din, ano? Ay, di, Sabado pala. Tama, 10. Tapos 11 Friday, 12 Sabado. Okay. So, matatapos November 22. So, Sabado. So, namumuhay sa pamamagitan ng ginintuang alituntunin. So, tayo po ay manalangin para maintindihan natin itong ginintuang alituntunin. Panginoong Diyos, salamat sa umaga na ito na pinagkaloob niyo po sa amin. Tulungan niyo po kami na mabuhay sa ginintuang alituntunin. Salamat po, O Diyos, sa pag-ibig niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sangayon po dito sa Lucas 6:37. Huwag kayong humatol, kundi kayo ay humatol at hindi kayo hatulan, ang sabi po dito. Huwag kayong humusga at hindi kayo husgahan. Magpatawad kayo at kayo'y patatawarin. So ayaw mag-move ng ating ano. So yan, nasabi po dito sa talata na ito, huwag tayong humatol para hindi tayo hatulan. Huwag tayong manghusga para huwag tayong husgahan. So dito po mga kapatid, marami ang mga tao na tinatawag na ethnocentric. Yun. Ang ibig sabihin mga kapatid, marami mga tao sa panahon natin naniniwala na yung belief niya, yung kanyang kinagawian, yun lang yung tama. Ayan. O, yung kanyang idea, yun lang yung tama at hindi nakikinig sa iba. Yang kaisipan na yan ay naive realism, mga kapatid. Kaya sabi dito ng ating Panginoon, alisin yung ganyang pag-iisip. Yung pagiging ethnocentrism na yan. No? Na ikaw lang yung tama sa sanlibutan na ito. Yan yung ginintuang alituntunin na kailangan buksan mo at lawakan mo yung isip mo na yung ibang mga tao, meron din silang tama. Hindi yung tama ng pag-iisip, kundi sila rin ay meron din silang guts na magsalita, may karapatan silang magpahayag, at meron din tama o meron din tama ang kanilang culture, yung kanilang paniniwala. So, hindi dapat natin silang husgahan sa kanilang ginagawa. Yan. So tayo mga Adventists, we tend to have a monocultural perspective, mga kapatid ko, na ibig sabihin, No, tayo mga Adventist, inuhusgahan natin yung gawin ng iba, the way they dress, the way they speak, because naiisip lang natin na tayong mga tao, tayong mga Adventist lang ang meron tamang belief. Oo, yung kanilang perspective sa buhay ay mali. So kailangan makita natin itong ginintuang alituntunin na ito. O, pinakagusto ko doon, magpatawad upang tayo ay patawarin. We are not superior to anybody. No, we are equal to them as God created us. Malinaw na nakabalangkas, sabi dito sa mga makalangit na dako. Malinaw na nakabalangkas ang tungkulin ng bawat Kristiyano sa mga salitang huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan. Huwag kayong humusga at hindi kayo huhusgahan. Magpatawad kayo at kayo'y patatawarin. So tayo ay manalangin, mga kapatid. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ito mga salita na ito na aming inulit. Aming pong dalangin, Panginoon, na ito ay mabuo sa aming isipan, ito po ay manatili sa amin upang kaming mga mananampalataya ay maintindihan namin ng ibang mga tao at huwag kaming masyadong maging mapanghusga. Huwag kaming mapanghusga, kundi kami maging mapagmahal at maintindihan namin ang mga ginagawa at iniisip ng maraming mga tao upang kami ay makapag-ministry ng maayos sa kanila. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig niyo po sa amin. Salamat sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Oh, sabi pa dito, mga kapatid, sa pagpapatuloy, magbigay kayo at iyon ay ibibigay sa inyo. Hustong takal, siniksik, niliglig at umaapaw ang ilalagay nila sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat na inyong ipanukat ay doon din kayo susukatin. Kung ano ang ibig ninyong gawin sa inyong mga tao, gayon din ang gawin ninyo sa kanila. Yan, versikulo 37, 38 to 31. Yan yung mga ginintuang alituntunin, mga kapatid, na napakaganda. So, ang tawag dyan, socio-cultural perspective. Ayan, no? Socio-cultural adequacy. Na ang ibig sabihin, mga kapatid, yun na nga. Kung gusto mong respetuhin ka ng iba, dapat respetuhin mo rin sila. Mauna kang magrespeto. Yan, no? Hindi tayo yung mga, hindi tayo kabayo, mga kapatid, dapat. Na kung ano lang yung nakikita sa harap, dun lang siya pupunta.
Maging katulad tayo ng isang ibon. Alam mo yung mga ibon, yung aking alagang ibon, 5 kilometers yung nakikita nila advance o 10 kilometers advance. Kapag lumipad na kasi mga ibon, kita na nila ang malawak na lupain, iba-ibang landscape, iba-ibang kulay. So maging katulad tayo ng ibon, mga kapatid. No, tignan natin ang bawat sitwasyon ng buhay, hindi lang yung nasa isang pader. Kung sundon lang tayo nakatingin, akala natin yun lang yung tama, yun lang yung totoo, yun lang dapat natin sundan. No, mga kapatid. So para maging ibon ka, para ikaw ay maging katulad ng paglipad ng mataas na ibon, nakikita ang lahat ng mga bagay, kailangan basahin natin ang Biblia na siyang nagbigay sa atin ng pagpapalinaw sa lahat ng mga dapat intindihin sa sanlibutan na ito. Sabi dito, huwag pahintulutan silang magkasala laban sa Diyos. Natanggihan patawarin ang isang makasalanang nagsisisi. Kung paano pinakitutunguhan nila ang isang kapwa-tao na sa espiritu at pagkilos ay nakagawa ng kamalian at pagkatapos ay nagsisi, gayon ding paraan pakikitunguhan sila ng Diyos para sa kanilang mga depekto sa karakter. Yan mga kapatid ko, no? Tayo ay marami mga pagkakamali, di ba? No? Kailangan tayo ay may observation sa mga bagay-bagay sa sanlibutan. We are not perfect. Lahat tayo nagkakamali, lahat tayo may pagkukulang. Pero ang napakaganda dito, depekto man ng ating karakter, handa tayong pakitunguhan ng Diyos. Handa tayong patawarin ng ating Panginoong Diyos. Dapat tayo din ng mga tao, ganun yung ating pananaw. May tama at mayroong mali, hindi lahat perpekto, kaya huwag mo dapat silang husgahan o alipustahin o mababa yung tingin mo kasi ay ganito ako, hindi ko sila katulad, ganito sila, mababa sila. O kaya ang tingin ko sa kanila basura. Huwag ganun mga kapatid. Siyang hindi nagpapakita ng kahabagan sa kanyang kapwa ay hindi makakaasa sa pagsanggalang ng kahabagan ng Diyos. Yan, nakita nyo? Kung ikay malupit sa iyong kapwa, siguradong hindi kay pagtatanggol ng Panginoon, walang kahabagan para sa iyo. Siya mismo ay umaasa sa kahabagan ng hinihingi ng Diyos na isagawa sa pagsisikap na mapanumbalik ang bawat kaluluwang hindi pa naliligtas na nadala sa loob ng kanyang impluwensya. So mga kapatid ko, tatandaan natin yan. Kung gusto natin kahabagan ng Diyos, kahabagan din natin ang ibang mga tao. No? Ang problema sa ating pag-iisip, mga kapatid, no? We are, tawag dito, nearsightedness. <laughs> Nearsighted.
O kumbaga sa lagi kong sinasabi sa aking mga kapatid, huwag kayong makitid ang utak. Palawakin ang utak <laughs> sa pamamagitan ng pagbabasa ng banal na kasulatan. Kung tatanggi siyang maglinang ng banal na biyayang ito, siya mismo ang magdurusa sa bunga ng pagpapayabang na ito. Dapat nating maalala na lahat ay nakakagawa ng pagkakamali. Yan. Maging ang mga lalaki at babae na nagkaroon na ng maraming taon ng karanasan ay nagkakamali kung minsan. Ibig sabihin, kahit yung mga expert, di ba, nagkakamali rin. So dapat ma-recognize natin yun yung mga principle na, yan yung mga prinsipyo, mga kapatid. Meron kasi tatlong prinsipyo para maalis mo yung tinatawag na monocultural perspective na ikaw lang yung tama, yung the way you dress, ito yung standard, yung belief mo, ito yung pamantayan. Para maalis mo yun, yung mga meron tatlong prinsipyo, yung observation, yung recognition na we are equal in the sight of God, mga kapatid, no? Kahit na professional, nagkakamali din, di ba? Kahit yung boksingero, kahit na nag-train sila, natatalo din. Kahit yung mga basketball player na napakahusay, sumasablay din. Si Steph Curry, sumasablay din sa 3 points, mga kapatid. Kahit na sila ay talagang expert doon. Even pastor, kahit na sila expert sa pagbasa ng Biblia, nagkakasala pa din. Kaya kinakailangan natin yung recognition. At yung pangatlo, yung socio-cultural adequacy na dapat nating tanggapin ang maraming mga tao na bagamat sila nagkakamali, tanggap sila ng Panginoong Diyos. Dapat tanggap din natin sila. Dahil hindi rin naman tayo perfect, makasalanan din tayo, di ba? O, sabi pa dito, ngunit hindi sila itinatakwil dahil sa kanilang mga pagkakamali. Pero tayo, above pa tayo sa Panginoong Diyos, tinatakwil natin yung mga nagkakamali. Sa bawat nagkakasalang anak ni Adan ay nagbibigay siya ng pagkakataon ng isa pang pagsubok. Yan. Ang tunay na tagasunod ni Jesus ay nagpapakita ng espiritung katulad ng kay Kristo tungo sa nagkakamali niyang kapatid. Imbis na magsalita sa paninisi, naalala niya ang mga salitang ano yung mga dapat na maalala. Kung tagasunod tayo ng ating Panginoon, hindi dapat nating sisihin ang kapwa natin, kundi ito ang dapat nating tandaan sa Santiago 5:20. Dapat niyang malaman na ang nagpapanumbalik sa isang makasalanan mula sa pagkaligaw sa kanyang landas ay magliligtas ng kaluluwa mula sa kamatayan at magtatakip ng napakaraming kasalanan. Napakaganda, mga kapatid, ano? Yung mga naligaw ng landas.
Huwag nating sisihin dahil maaring tayo rin ay naligaw na landas sa paninisi natin sa kanila. Yung pagtuya natin sa kanila, yung paghusga natin sa kanila, maaring tayo yung nawala, di ba? Ang problema sa panahon natin, mga kapatid, ay hindi yung mga taong hindi nakakilala ng salita ng Panginoong Diyos. Ang problema minsan tayo na nakakilala sa salita ng Panginoong Diyos, nakakilala kay Jesus, nagsasabing tagasunod ni Jesus, pero dahil doon, naging over naman na ang pagtingin natin na nakilala natin si Jesus, nagmayabang naman na tayo na as if yung mga taong kasalubong natin ay makasalanan at hindi na makakabalik pa sa Panginoon. No, hindi na tayo nagmimisyon. Ang tingin natin dapat tayo lang maliligtas. <laughs> Na naging makasarili naman na tayo sa kaligtasan, ibahagi natin yan, mga kapatid ko. At ang sabi dito, lagi nating titignan, kayang iligtas at panumbalikin ng Panginoon ng mga nagkasala. Baka mamaya, ikaw na nangangaral, ikaw na nandyan eh. No, ikaw na lagi nagsisimba dyan, sa dulo hindi ka pa maligtas. Yung tinitignan mong adik sa labas, baka yun pa yung maligtas. Yung inuhusgan mo, baka yun pa yung maligtas, di ba? Sa iglesia, ang mga taong palaban ay palaging mangangailangan ng pagpapanumbalik mula sa mga bunga ng pagkakasala. Siyang sa ilang aspeto ay mas mataas sa iba, ay mas mababa sa kanila sa ibang aspeto. <laughs> Ayun, totoo yun mga kapatid. Maaring sa aspeto na yon, nakikita mo mas mataas ka sa kanila. Pero sa ibang aspeto, kailangan mo ma-observe, kailangan mong tanggapin, no? Kailangan mo ma-recognize na sa ibang aspect ng buhay, mas mataas sila sa iyo. No? Ako'y nag-church plant at nakita ko mas mataas ako sa kanya. Pero nakita ko rin doon sa kapatid, marami siyang pwedeng gawin na hindi ko naman kayang gawin. So kailangan ay talagang nandoon yung pagrespeto sa bawat isa. Maaring diyan ka lang magaling, pero sa ibang bagay hindi ka mahusay. Katulad nung kwento, no, nung isang mangingisda at saka nung lawyer. Sabi nung lawyer, kawawa naman kayo, hindi kayo nakapag-aral katulad ko na ako'y lawyer. Na noong palubog na yung bangka, oh, yung lawyer hindi marunong lumangoy. Eh, yung bangkero marunong lumangoy. Kaya sabi ng bangkero, kawawa ka naman, nakapag-aral ka nga, hindi ka naman marunong lumangoy. Eh, di patay ka rin. <laughs> Eh, kung nirespeto niya yung marunong lumangoy, eh, di nabuhay siya. So, ibig sabihin, hindi ko mo ikaw ay mataas ang pinag-aralan, kailangan, mamaliitin mo na ang iba. O, kailangan meron kang malawak na pang-unawa na sila ay tanggapin. Socio-cultural adequacy. Ang bawat tao ay tinutukso at nangangailangan ng pagmamalasakit ng kapatid at simpatya. Ang pagsasagawa ng kahabagan sa ating pang-araw-araw na pakikitungo sa isa't isa ay sa pinakamabisang paraan ng pagkamit ng kaganapan ng karakter, sapagkat sila lamang na lumalakad na kasama ni Kristo ang tunay na magiging mahabagin. Ang tunay na magkakaroon ng karakter na katulad sa ating Panginoon ay lumalakad kasama ng ating pong Panginoong Hesu Kristo. Hindi mapanghusga, hindi maninisi, hindi mayabang, hindi ang tingin sa kanilang sarili ay superior at yung iba ay inferior. Yung tingin sa ibang mga tao, undeveloped, ikaw overdeveloped ang nasa isip mo. Hindi ganun mga kapatid. So kailangan lumakad kasama ng ating Panginoon na mahabagin. Ayan, ang sabi dito sa Lucas 6:37, huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan. Huwag kayong humusga at hindi kayo husgahan. Magpatawad kayo at kayo'y patatawarin. Yan ang ginintuang alituntunin. Kaya yung mga matagal nang tumanda sa mundo, no, minsan meron ng ganyang thinking, ano, yung naive realism, na siya lang yung tama, siya lang yung totoo, yung belief niya yung standard. Alisin na natin yung mga kapatid, hindi tama yun. Maging katulad tayo sa pag-iisip ng ating pong Panginoon. Malawak ang pag-iisip. Nandun yung observation, nandun yung recognition, nandun yung socio-cultural adequacy. So pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos at happy Thursday po sa inyo pong lahat. So ibalik na natin ang pagkakataon kay Brother Melvin Villasano. Good morning, good morning po sa inyo pong lahat mga kapatid.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat pong muli sa umaga na ito. Isang napakagandang lesson na ipinagkaloob niyo sa amin na upang <clears throat> kami ay magising sa aming muling pagkakatulog. Salamat at binigay niyo sa amin ang golden rule na ito na maipaalala sa amin na huwag namin gawin sa aming kapwa ang ayaw namin gawin sa aming sarili. Salamat po at pinaalala niyo sa amin na hindi kami dapat humatol ng aming kapwa para kami rin naman ay hindi mahatulan. Salamat po sa itinuro niyo na huwag kami manghusga ng kapwa upang kami rin naman ay manghusga, huwag mahusgahan. At higit sa lahat, ang pinakamainam sa lahat, salamat na kami inyo in-remind na dapat kami magpatawad upang kami rin naman ay patawarin. Dahil ang hindi marunong magpatawad ay kailanman din niya po mapapatawad. Maraming salamat po sa mga lesson na ito na isang pamamaraan para kapag umpisa kami ng aming hinahangad na Christ-like character, kung saan makakasama namin kayo sa aming paglakad, sa aming paghayo, kung kami ay may mga karakter na ganito. Tulungan niya nawa kami na magkaroon ng malawak na pangunawa, malawak na paningin, parang gaya ng isang ibon na lumilipad sa kalawakan. Upang sa ganun yung tatlong karakter na ito ay madali naming Ma-adapt at maibahagi din naman sa iba. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal. Tunay na ramdam namin ang inyong presensya at pag-ibig. Ngunit sa kabila nito, heto kami pa rin ay makasalanan. Patawad po muli sa aming mga nagawang pagkukulang at pagkakasala. Sa pagpapatuloy na aming panalangin, kasama namin sa panalangin si Brother Edgar Liomono na siya nasa ospital na aksidente. Kaya din yung apat na pastor na aming area, Area 2, na nag-aaral para sa kanilang degree. At gayon din ingatan sila sa araw-araw na kanilang pamumuhay doon. Patuloy namin sinasama sa panalangin 40 Days of Prayer na gagawin sa aming bagong mission CLPM. At naway patuloy kami na <clears throat> samahan, magising ng mas maaga, maka-attend, maka-join, makiisa sa isang gawain po na ito at programa. Dalangin po namin patuloy ang mga gawain sa bawat naming nasasakupan ng Voice of Youth na gagawin dyan sa West. At gayon din lahat ng mga comfort sa family ng mga nawala ng mahal sa buhay. Sila ay patuloy na pasayahin, aliwin sa mga malungkot na kanilang mga sandali. Ang family ni Sister Nora Cabiedes. Comfort sa family ni Sister Nati Gagarin sa kanilang buong pamilya. Comfort sa family ng mga Erese at Valerio sa kabila ng napakalungkot na sandali na ito. At nariyan kayo para kami ay alawin. Gayon din sa comfort sa family ni na Rosemary Pareña Viste. Patuloy din namin sinasama sa panalangin ang kahilingan ni Sister Ofin Mercado na taga Peñaranda para sa kanyang nanay na si Claudia Canelo. O dakilang Diyos, kung iyong ipagkakaloob ang kanilang kahilingan ay bigyan pa ng extension ng buhay ng kanilang nanay para mas makasama nila magkakapatid ng mas matagal, upang sa ganon sa kanyang pagkakasakit na ito ay magkaroon pa rin siya ng kasiyahan kasama ang kanyang mga anak. At ingatan po sila sa pag-travel papaluwas sa Mindanao, ilayo sa anumang kapahamakan makarating doon na ligtas. Dalangin din po namin patuloy ang iba pang mga may prayer request, ang mga may karamdaman na aming mga kapatiran, si Doc Willie Ong sa kanyang kinakaharap na kalusugan. Patuloy niyo po siyang pagalingin sa kanyang karamdaman at sa kanyang adhikain na tumulong sa kapwa. Ay bigyan niyo po siya ng karunungan na nagmumula sa inyo. Dalangin din po namin si Sister Hazel na nasa Cavite at siya po ay samahan po sa kanyang mabigat na pagsubok na pinagdaraanan sa buhay. At gayon din Sister Hannah Lopez sa kanyang recovery, si Uncle William Siraspe, si Brother Daniel Gonzalez sa kanyang recovery, at sa gayon din sa hipag ni Kuya Narsing na Sister Paning, Ang kagalingan din kay Kellen de la Cruz, kay Melba Tabios Yenson, kay Irian May Melihor, kay Brother Bitoy Castillo, Ate Gloria Vicencio, Gloria Marcos, Sister Teresita Dairet Reyes, kasama na yung kanyang mga anak at mga apo na makasama niya sa kanilang pananampalataya. Dalangin po namin patuloy si Ricardo Hunsya, Tatay Carlito Tomas, Nanay Juning Alpindo, Lolo Edith, Angel Prianesa, Estrella Gargasin, kay Sister Ana Rosbel Hermino, gayon din ang mga family ng mga nakikinig na yun. Kasama na Sister Emily Makalalag, si Brother Eliseo, si Manong John, si Jovan, si John Mark, ang family ni Nanay Diding, gayon din si family ni Reynard Wenzel Garcia, kasama na sina Ruby, Annie, Nicolo, Andre, at ang kanilang baby na nasa sinapumpulan ng kanyang mama. Patuloy nawa silang manampalataya, makita ang pag-ibig ng Panginoon, at patuloy na maghihanda sa ano pa man pagdarating na pagsubok sa buhay. Dalangin din namin ang family na Romnick, Olivia, Veronica at Rebecca Francisco. Kasama na sila Ani, sina Patrick, si Nicole, si Trixie, at naway patuloy nilang makilala ang lubusan ng Panginoon Jesus bilang isang mapagmahal na Diyos, maawain, mapagpatawad, dakilang manunubos. At gayon din ang family ni Sister Melissa Gamboa, kasama na yung kanyang mga anak at kanyang asawa. At gayon din ang mga malayo sa pamilya, unang-una yung tatay ni Sister Joy Valencia, naway mapabilis ang kanyang pag-uwi, makasama niya ang kanyang pamilya. Ingatan din sila sa araw-araw na kanilang pamumuhay sa kanilang kinaroroonan. Kasama na sina Brother Rudy Masiklat, Sister Aisa Erilia, Sister Joy Valencia, Sister Tintin, Brother Buboy, kasama na rin si Sister Vicky. Gayon din ang kalakasan at kagalingan at recovery sa iba pang mga sumusunod naming kapatiran. Si Ate Lorna, Kuya Bobby, Ate Grace Samano, Sister Amy Kilantang, si Nanay Fina, si Tatay Rudy, Rico Hermoso, Baby Josiah, si Brother Benjamin, at gayon din Sister Lynn Peralta, Sister Buena, si Ma'am Lovejoy Diwa, Brother Gregorio Santin, Kuya Jerry Borbon, si Ma'am Sheila Kasamurin, Sister Feli Domingo Gucheco, Sister Lorna Cabiedes Cordoba, Sister Ana Manuel, Christopher Umali Coderes, Erica Eli Santos Rivera, Sister Tina Santos, na may malubhang kalagayan sa mga panahon na ito. Maraming salamat po, Ama, sa pagdinig sa aming panalangin. Alam namin na nariyan kayo para kami ay pakinggan. At ang lahat na ito ay aming inihiling, pagalingin po kami sa aming karamdaman. Di lamang pampisikal, di lamang pangkalusugan, pampisikal. Lalo higit sa aming malubhang sakit, ang aming espiritual na karamdaman. Patawad po, Ama, kung saan kami nagkulang at nagkasala. Ito pong lahat ay aming inihiling at pinasasalamatan ay pagkaloob sa amin ayon sa inyong kalooban at hindi ng aming kagustuhan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Amen.